Isang gabi na kahanga-hangang talento, makulay na pagtatanghal at matinding suporta mula sa komunidad ang sumiklab sa ginanap na Talent Night ng Inang Mutya Barcelona twenty twenty-five nitong Hulyo twenty sa Aquarella Music Restaurant. Eksaktong alas singko ng hapon nang magsimula ang masigabong programa na dinagsa ng mga manonood at taga-suporta sa bawat isa sa sampung kandidatang natatanging ina na nagpakita ng kani-kanilang husay at talento. Punong-puno ang buong Aquarella, palatandaan ng mainit na pagtanggap ng Filipino community sa unang taon ng patimpalak na nagbibigay pugay sa ganda, talento at kabayanihan ng mga inang Pilipina sa Barcelona. Isa-isang pinamalas ng mga kandidata ang kanilang mga talento. Tulad ni candidate number one, isang masiglang sayaw na may kasamang backup dancers. Si candidate number two naman ang isang makapangyarihang interpretative dance na may temang pangreliyon kasama ang simbolismo ng krus. Si candidate number three, isang makabansang awit na nagpaparangal sa kulturang Pilipino. Si candidate number four, isang nakakaaliw na drama acting na may halong twist na komedya.
Yan na yung aking pangmalakasan.
Si candidate number five, isa ring interpretative dance na may makabayang tema na tinapos sa makabuluhang pagwawagayway ng watawat ng Pilipinas.
O paano gagaling ang sugat ng iyong nakaraan? Kayo ang kulay mo.
Si candidate number six, isang natatanging cultural dance gamit ang hula hoop, isang tunay na pambihirang pagsasayaw. Si candidate number seven, isang traditional na sayaw na nagpapakita ng yaman ng ating kultura. Si candidate number eight, isang napakahusay na pandanggo sa ilaw, habang may balanse ng baso sa kamay at sa ulo. Ang makapigil hiningang pagtawid sa mga nakataob na baso. Si candidate number nine, isang malikhaing pagsasadula sa karakter ni Sisa mula sa Noli Me Tangere na sinamahan ng komedya at sayaw.
Bravo, pwede kang mag-artista.
Si candidate number ten, isang kakaibang theatrical acting na may maraming props, assistants at isang hindi inaasahang eksena, ang paglublob ng ulo sa balding may tubig. Sobrang nag-enjoy ang mga manonood sa natatanging talento ng bawat kandidata. Isa itong patunay ng lakas, talino at husay ng mga Pilipinang ina sa Barcelona na hindi lang ilaw ng tahanan, kundi ilaw din ng entablado. Abangan ang susunod na bahagi ng Inang Mutya Barcelona twenty twenty-five at ang paglalakbay ng mga kandidata patungo sa koronasyon.
Katambayan Channel, kwento ng bayan, hatid ay balita, nipit kasiyahan.